Guys, simula na naman tayo sa pag-school, kaya like and subscribe. Ito din pala yung attorney. Attorney din ako. Uy, Ana, sasabay ka ba? Ah, sige, sakay ka na dito. Yan. Tara na. Bago natin ka-classmate, si Kyle. Ay, ikaw pala yung bagong ka-classmate.
Tama, buti pa si Kyle.
Tara na, pasok na. one plus one. Ano yun? Sasabihin ka? Anong hello, classmate? Kanina pa tayo nagkikita doon. Diyan ka lang muna. Kukuha muna kita ng tubig. Guys, kukuha ko lang siya ng tubig. Ay, walang tubig pala dito. Alis na lang kami. Wala pa naman si ma'am. Tara, alis na lang tayo. Dili na, Ana. Tara, alis na. Ano? Ewan ko sa'yo. Uy, hindi ka pwede mapag-isa. Uy, akin na yun, uy. Malis ka dyan. Sige, kung gusto mo mapag-isa, sige. Hayaan kita. Punta muna ako dito. Ang bagal ng e-bike. Ang dami naman tao dito. Masyadong maraming tao. Kailangan ko, ay, Ate Bilyar? Nandito ba si Ate Bilyar? Wow, idol kita, Ate Bilyar. Kailangan ko hanapin si attorney. Teka nga, attorney, attorney. Saan ba si attorney yun? Attorney! Attorney! Hinahanap kita. Ato, teka. Si attorney ba to? Attorney Matias! Ay, sorry po. Attorney, ikaw ba yan? May bagong meeting na naman ba? Attorney, ano po?
May bagong meeting.
Sige po, tara.
Lagot ka, late ka na, oy. Lagot ka sa boss mo.
Hindi ganyan yung katao ni attorney. Ikaw po ba, boss ko?
Oo. Lagot ka.
Tara na, pumunta na tayo sa meetingan.
Lagot.
Ano pa pong hinihintay nyo?
Lagot ka sa akin. Di bale, alam ko may crush ka eh.
Sino?
Si ano daw?
Si Ana, di po yun crush ko.
Ito, ito, ito.
Ang sungit nga po nun. Ay, ay, ay!
Tama. Sakay ka dito.
Lagi na lang po may sasakyan kayo na bago. May humihingi po na naman ba ng tulong?
Wala.
Wala.
Ma mamaya may hihingi ng tulong. Eh, magnanakaw daw eh. So ngayon, pupuntahan tayo lumang bahay.
Eh,
Huwag ka matakot ha.
saan po ba yung lumang bahay na yun?
Dito yun.
Sige po.
Uy.
Attorney!
Ayan na lang.
Attorney!
Ano?
Attorney! Ay, kagigising ko lang. Uh, uh, attorney? Attorney? Ah, uh, uh, ah! Tulang! Nakalak pa yung pita! Ah, attorney! Tulang! Attorney! Ah, uh, uh.